Posibleng simula ng Rice for All program sa mga Kadiwa Store ngayong linggo. Sa susunod na linggo, July 19, papalawigin naman sa Laguna, Cavite at Batangas ang Project P29 o pagbebenta ng murang bigas para sa solo parent, nakatatanda, may kapansanan at 4P. Si Clazel Pordilla sa detalye. Rise and Shine, Clazel.
Chop suey ang planong lutuin ni Juliana, pero
Lahat mahal. Ngayon wala na. Isang klase lang gulay. Gaya ngayon, bumili ako ng Baguio beans. Yun, lagyan ko lang ng corned beef.
sa price monitoring ng Department of Agriculture, tumaas ang 10 hanggang 60 piso ang kada kilo ng ilang gulay, gaya ng talong, sitaw, bell pepper, repolyo, carrots at kamatis na umaabot na ng 220 pesos, halos kapresyo na ng isang kilong manok. Katuwiran ng ilang nagtitinda.
Siguro po sa ano yan, sa panahon din po, babago-bago.
Sa supply po.
Ayon sa Department of Agriculture,
Very seasonal talaga yung ibang gulay natin.
Tsaka dun sa mga area, sir, na natamaan ng aghon.
Ayan, yung tinamaan ng aghon na nagkataon, yun yung panahon na nagkaroon sila ng taniman, so nagkaroon ng delays. Yung mga presyo na mataas, they are very temporary at pag bumalik uli yung malaking harvest, bababa uli yan.
aminado rin ang DA na posibleng nakaapekto ang apat na magkakasunod at taas presyo sa produktong petrolyo.
Pag malayo yung pinanggagalingan, kagaya ng Benguet, Baguio o Southern Tagalog, may additional na expenses pag mahal ang gasolina. Of course, ilang ano na, ang lalaki ng increases eh.
Para tablahin ang mataas na presyo ng produktong petrolyo na posibleng makaapekto sa presyo ng pagkain, higit 500 million pesos na fuel subsidy o pinansyal na tulong ang ipamamahagi ng DA sa mga magsasaka.
160,000 farmers yung ina-expect natin na makaka-receive ng fuel assistance. Makakatulong yun kasi at least merong ayuda yun na 3,000 pesos.
Upang mailapit ang murang presyo ng gulay at bigas, magbubukas ang karagdagang Kadiwa Store ang DA sa Marikina, Navotas at Malabon ngayong linggo. Good news ito sa ilang mamimili, di hamak na mas malaki kasi ang natitipid sa mga kadiwa ng Pangulo.
Mas mura ito, nagtitipid ako eh. Yung repolyo 70, naku 100 plus na yan sa labas.
Posible na ring simulan ang Rice for All program o pagbibenta ng 45 hanggang 48 pesos na kada kilo ng bigas sa mga naturang Kadiwa Store ngayong linggo. At sa susunod na linggo, July 19, palalawigin naman sa Laguna, Cavite at Batangas ang Project 29 o pagbibenta ng murang bigas para sa mga solo parent, nakatatanda, may kapansanan at 4Ps. Simula ng umarangkadang Project 29 nakaraang linggo, papalo na sa higit 14,000 na pinakamahirap na pamilyang Pilipino ang nabenepisyuhan. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.